Mga Mars! Nagsalita na nga si Kylie Padilla sa mga akusasyong pangangaliwa na ibinabato sa kanya. Idininay nga ni Kylie na siya ay nag-cheat habang sila pa ni Aljur Abrenica. Sa interview nga ni Kylie sa Kapuso Mo Jessica Soho na inere nito lamang linggo, mariing itinanggi ni Kylie ang akusasyon sa kanya at aniya, mahirap sa kanya na i-admit ang bagay na hindi naman niya ginawa. Ito ang kanyang mga sinabi sa naturang interview. In defense, while we were formally married, I never had any extramarital relationships with other men. This is my truth. Okay sana kung ginawa ko eh, I would say I am sorry. Pero hindi talaga eh. And that's what they keep throwing at me. Paano ako aamin sa bagay na hindi ko naman ginawa? Dagdag pa niya na siya raw ay busy sa pagbe-breastfeed sa kanilang pangalawang anak. Paano ako magkakaroon ng oras? I was breastfeeding my second. Paano ako aalis? Kung gusto niyo ng ebidensya, tanungin niyo yung mga yaya ko, she said. I am angry kasi I am raising my children. The public don't see that. Sobrang unfair. Pero you have to be strong in our society din. Kung hahayaan kong maapektuhan ako sa mga sinasabi nila, hindi ko mapapalaki yung mga anak kong sena ko. Ayokong makita nila yon. Kaya gaya ng sinabi ko kanina, humuhugot talaga ako sa kanila. Kailangan makita nila na kung kaya ng mom ko, kaya ko rin. Sa issue namang inililink ang aktres sa aktor na si J M De Guzman, natatawa na lang daw ang dalawa dahil wala itong katotohanan. Natatawa na lang din ako. Actually, nag-usap na kami ni J M dyan. Natatawa din kami. Wow, paano nasama yung pangalan ko dyan? Hindi ko alam, pasensya na. Sorry. Mga ganun, aniya. Patungkol naman sa issue na si Aljur ay mayroong relasyon sa ibang babae, ang sagot lamang ni Kylie, there are three women that came out. Sa mga nakaraang linggo nga, naging tampulan ng kontrobersya ang namumuong relasyon ni Aljur Abrenica at A J Raval. Mariing itinanggi ni A J na hindi siya ang naging third party sa hiwalayan ng dalawa. Sa panayam din na iyon, sinabi ni Kylie na gusto niyang kausapin si A J dahil siya rin ay nalagay sa ganoong sitwasyon noon. I actually wanted to talk to her kasi napagdaanan ko rin yung binabash ako dahil nililigawan ako. I wanted to talk to her, to help her out on how to handle it para maiwasan lang yung nangyari ngayon. But my help is not being asked, so I will not give it na lang, she said.
Bukod pa sa alegasyon sa kanya na pangangaliwa, nilinaw din ni Kylie na hindi siya ang sumira sa kanilang pamilya. Yun sinabi niyang I wrecked the family, it's because I decided na ayaw ko na. I want to be a better person. I want to be happy. And I want him to be happy. Kaming dalawa yung iniisip ko when I decided that. And if you ask him now, he agrees. Okay yung mga nangyari kasi happy na siya. Happy na ako. So I am confused about why he's doing this because we both agreed, she said. Aniya, ang isa pang factor kung bakit niya pinutol na ang kanilang relasyon ay para sa kapakanan ng kanilang mga anak. They witnessed some of it. The last few months of our marriage, which is also isa sa mga dahilan kung bakit nag-choose ako to end it na lang. Gusto ko nang iwasan na tumagal na nakikita nila yon because I don't want them to think na normal yon sa isang relasyon. Sa kabila ng kinahinatnan ng kanilang relasyon, saad ni Kylie na ayaw niyang isipin na ang pag-alis niya sa magandang proyekto noon ilang taon na ang lumipas sa peak ng kanyang karera at magsimula ng pamilya kasama si Aljur Abrenica ay isang maling desisyon. We were so good during that time. Sobrang yun yung best times ng relationship namin. Kasi we've been together for ten years. Married for three. Pero nung mga time na yon, inalagaan niya talaga ako. Na-appreciate ko talaga siya as a husband, as a person, lalo na during those days. At sinabi pa ni Kylie na kahit marami na ang nangyari at nabitaw ang mga salita, umaasa pa rin siya na magiging magkaibigan pa rin sila alang-alang sa kanilang mga anak. Huwag natin kalimutan to be parents sa mga anak natin. Sana masave pa natin yung friendship after this. Kung gusto natin mag-away or whatever, let's do it in the right place. Huwag na sa public. Yun lang ang hinihingi ko, please. At yun nga ang naging mensahe niya kay Aljur. Nang tinanong kung nasa proseso ba siya ng pag-move on, ito ang naging sagot niya. I was doing really well, but yung statement lang. Medyo nasaktan naman ng konti because ayaw ko sanang magpunta doon. But in all aspects of my life, I am doing really well. Kaya nga nakakatawa, parang bumabalik na naman ako, reverse ulit. Okay, abante na ulit. Ganun naman ang buhay, di ba? I-conquer natin ang mga dumadating.
Ayan na nga mga Mars, mukhang dito na matutuldukan ang seryeng ito na pinakatutukan natin. Sana naman maging ayos na silang lahat. Stop na! Nakakalungkot no? Sana isang malaking pagsubok lamang ito sa kanilang pamilya. Sobrang kawawa rin talaga kasi ang mga bagets. Oh well, medyo mabigat talaga itong issue na ito eh. Lalo na at pamilya ang involved. Ramdam niyo ba mga Marites? Namanhid na naman ang ulo ko. Hi, o siya. Ito na naman po si Chokaran Chokaran. Don't forget to like and subscribe. Comment ka na rin, Mars. Share mo na sa amin ano ang say mo dito sa interview ni Kylie na itech. Mwah!